Oy, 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 oy! Oy, kayo lang! Ay, sakit-sakitan na yan. Oo. Oo, nanginginig na.
Ano, ano, ano?
Kaya?
Sat!
Kaya?
Sat yung chinen.
Kaya pa?
At eto na yung bunga ng mga pinaghirapan namin.
Magkano, magkano po? Magkano po?
Lima-lima lang, ha? Lima-lima lang.
Oy, mura dito, limang piso lang.
Muna, bang.
Guys, may naglalabas na dito, oh!
Pag, pag bumalik na yung barker, ibig sabihin puno na.
Para! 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 Para!
Ay, bababa na!
Oy!
Ay, para may naglalabas ng titi dito, oh!
Ito isa sa mga talento talaga na kinainggit ako kay Hammerman eh. Oo. Yung jeep oh, lubog na yung jeep oh. Ah, di diretso yun na ni sir. Kaya kaya yan sir? Sir, para na sir! Kaya kaya yan? Kaya kaya? Kaya kaya?
Thank you.
So, yun oh, dito tayo sa Aw-Asen ba to sir? Aw-Asen?
Oo, oh, Awasen sir.
Aw Awasen. Aw-Asen boss, ito yung Aw-Asen. So, ilang trekking pa to? Ilang oras?
four to forty-five to
forty-five minutes? thirty minutes. thirty minutes guys. Ayun, doon tayo pupunta. Ito yung mga taga Aw-Asen oh. Hey! Good luck, good luck. But good luck, boss. But good luck. Maganda. Ay, eto na. Dito na magsisimula yung adventure. Adventure starts here. Hello, boss. Ba't parang ang tatanda <laughs> dyan? May dala pa kayong ganyan.
Kailangan daw eh.
Ha?
May laban daw mamaya.
<laughs> Para sa inyo stick na yan.
Tungkol po, good luck. Good luck po.
Good luck daw. Grabe, good luck daw. Good luck yung... Grabe, good luck yung ano sa atin. Tabako. Ito, tabako daw pala to. Ay, hindi ako maano nito kasi nandito yung Pacboy. Grabe. Grabe naman yung Pacboy. First river crossing natin, guys.
Ay, ang lamig!
So guys, eto na. Grabe yung trekking agad doon. Pagod na kami. Pwede ba bumalik na? Babalik na kami ha. So habang nagka-trekking kami dito, may nag-aaway na mag-asawa. Ano sabi mo kanina? Pag...
Pag may pogi lalaki din na dumaan, sabi ko, Kuya Pogi, mahirap ba yung daanan? one fifty.
Masama ba magtanong, Kuya Jowo?
Ano masama? Oy, sa iba na nga.
Tinatanong ko lang naman kung madali yung ak.
Ba kasi yung tanong mo may mali siya. Ano ba tanong mo?
Iba kasing tanong mo, naghanap ka ng open pipe.
Sabi ko, ate, mahirap po ba yung daan?
Mahirap, mahirap. Eh, sa iba ka naman nakatingin.
Kaso ang problema kasi sa maganda ka nagtatanong. Eh, ang daming pwedeng lalaki eh.
Kaya nga. Tapos sa iba pa siya nakatingin sa open pipe.
Oh, patay ka. Doon na ako, ano na na ako.
Kuya Jowo, ano ba yung open pipe? Di ba sa motor yun?
Madadamay pa ako dito. Madadamay pa ako dito, tara na. Oh, sino pa wala pantungkod do? Sino pa wala pantungkod? Ano, boss? Kaya pa, boss? <laughs> Inaano mo na, kinakaladkad mo na yan, ah. Oo. Yung tatapakan mo kasi. Ano to, first checkpoint?
Ito pala yung talagang use nito. Para pa sa angatan. Ayun, tataas pa oh.
<laughs> Ayaw mo pa ah.
Nguna ayaw ko pa magganto. Totoo talaga ang balita. Oh, sige. Sige, pag ikaw hindi ka nakababa mamaya, sinasabi ko sa'yo. Check niyo yung B P.
Wala nang mas dadali pa dito.
<laughs> Oh, ano B P? I-B P niyo to. <laughs>
Hindi, wag. Marami.
Boss, tubig, boss.
Ay, sorry. Wag niyo ano, wag niyo kumpulin, wag niyo kumpulin para maka
So meron pa pala doon. Doon pa oh.
Oh, tara na, tara na, tara.
Mamaya na, kapapanik lang ng tao. Tak ng toko naman.
Grabe ka naman.
Pag tinulak ko kayo dyan, tinan nyo, babalik kayo sa baba.
<laughs> Pagod. Woo! Ano boss, kaya pa?
Aba?
Rough road to, boss Jack ah. Rough road na to, pababa ah. Matarik oh.
Bababay natin ka doon.
Hanggang doon oh. Ayun oh, bababa na yan. Oy, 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 oy. Oy, kayo lang. Oo. Oh. Sige na, sige na, sige na.
Tagal lang, tagal lang na. Yung na bali yung paa ko.
Seryoso ba?
Wait lang, wait lang.
Anong kulang na naman tayo magmumotor?
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang.
Ay, sakit-sakitan na yan. Oo.
Teka, teka, teka. Patulong ako.
Tara.
Kaya ano mo camera mo?
Ano, ano, ano? Kaya?
Sat!
Kaya?
Sat yung chinen.
Kaya pa?
Wait lang, ma'am.
Hindi ko kayo matulungan, guys. Takot din ako.
<laughs> So guys, it's a part of adventure.
Pagpag kayo ng tuhod, ah, manginginig yan ah, maya maya. Nanginginig si Steph oh.
Oo, oo, nanginginig na. Nanginginig na. Wow, wow. Pwede ba bumalik na lang din? Bibili na ako yung sakit-sakitan, ano? Babalik na ako. Habang maaga pa.
Putang ina mo. Ano
Oh, tutulo ka ng aso, tutulo ka ng aso. Ba't ganito? Parang, parang may nag-aalaga tayo seventy years old. Parang may seventy years old tayo dito.
Para ako may rayuma.
<laughs>
Edad mo. Malabas. Kaysa naman mapag, mapagpiestahan ng mga video nyo.
Ano? Kamusta? Kamusta experience?
Ayos naman po, enjoy po.
Ha? Enjoy? Narinig ko na rin yan eh. Narinig ko na rin enjoy. Ba't kami hindi nag-enjoy? <laughs> Nainom siya, Ban? Fresh? May nag-C R dun sa taas eh. <laughs> Ah, ito na, ito na. Dito na, asawa mo. Ah, dito na.
Hindi ko, mauna na ako.
Ha?
Mauna na ako.
Wala na.
Oh.
Single ka na.
Ano, single ka na ngayon?
Single ka na.
Oh, ano? Ano ka ngayon? Oh, patay ka ngayon.
Sige.
Sige, sige. Totoo, totoong away talaga yan. Totoong away talaga yan, oh. Nagsasampalan, oh. Sampalin mo kasi sa kaliwa. Boss, eto na, oh. Boss, eto na, oh. Boss, eto na, oh.
Kainis!
Pwedeng okay na pala dito, boss.
Dito na?
Dito na lang tayo kasi gano'n din naman eh.
Oo. Talagang importante talaga tong stick na to. Kung wala to, talagang ako, mahirapan ka pababa. Malapit na tayo, guys. Eto na! Naririnig ko na! Palapit na ng palapit! Palapit ka na ng palapit! Konti ka na lang! May rainbow, oh. Rainbow! Eto na, eto na! Eto na! Ano ba, Sek?
Nakakapagod, punyeta!
At eto na nga yung bunga ng mga pinaghirapan namin. Napakaganda pala talaga dito sa Aw-Asen. Ibang-iba pag nandito ka, ibang-iba yung feeling, ibang-iba yung challenges. Pero pag nakarating ka, mawawala lahat ng pagod mo.
Hindi ko pala kami kontento. Kailangan namin bumaba. Para mas makita namin ng masinsinan tong Aw-Asen. Tara, basta may pagkain kayo. Ha?
Wala po. Ubus na po.
Naubos na? Oh, sige, okay lang yan. Tara, picture tayo.
Benguet boys!
Eto na, guys! Woo! Malumot, malumot. Malumot, malumot. Napakalapit na natin. Yung pinaghirapan natin, eto na. Nandito na yung pinaghirapan natin. Sila Boss mo. <laughs> Izumo Tabi. Let's go! <laughs> Ganda oh. Nagpi-picture yung tao. Sige ang ano. Sige ang istorbo.
Bakit?
Picture
na. Ano ba pwede sumakay dito?
Hindi.
Eee, naligo na si Jawo.
Oy, what?
Naligo ka na eh.
Lamig. Woo! So yan guys, maraming maraming salamat. Napakaganda ng Aw-Asen. At ito nga ang Evo Turismo. Handa namin libutin para sa turismo. Napakaganda. From Jawo Motovlog. Peace out.
Sana ay marami ang kagaya mo. Dahil sa'yo.